O ikaw, nagbabalak ka din ba magpagawa ng temporary plates sa mga gumagawa sa Facebook? Ito, nakapagpagawa po ako at ito po ay re-reviewin ko. Kaya kung gusto mo po malaman yung tungkol dito ay panoorin mo po itong ating video. Ay, salamat naman po at dumating na po itong plaka ng aking motor. Pero hindi po ito galing ng LTO dahil galing po ito sa pinagawaan ko sa Facebook. Kaya kung gusto niyo pong magpagawa ng ganito ay sa Facebook po, ang dami po doon na gumagawa ng mga temporary plate na metal na tulad nito. At ang halaga po nito ay
350 pesos.
Itong old design, pero itong new design medyo mataas lang po ng konti dito. At kung bakit naman po ako nagpagawa nito ay baka pareho po tayo ng istorya. Ang motor ko po is since 2017 pa po na walang plaka. Dahil that time, inabot po tayo na hindi gumagawa ng plaka ang LTO. Until now, mga pare ko, kung hindi po ako nagkakamali, ngayon 2023 lang po yata or 2022, itama nyo lang po ko na nakagawa po sila ng plaka at nakapag-distribute. So, hintay pa rin po tayo.
A few moments later.
Tigil na raw ulit po yung LTO mag-produce ng plaka. At kung magpo-produce naman daw ulit sila, syempre ang uunahin nila ay yung mga bagong labas na motor. At yung mga luma ay siguradong less priority na kayo. O kami po yun, mga pare ko, tayo po yun na 2017 yung model ng motor. So talagang literally ay hindi na po kung umaasa na mabibigay pa po sa akin yung aking plaka. Magkapareho po tayo ng storya na hindi pa po nabibigay yung inyong plaka at ang ginagamit nyo lang po na temporary plates ay papel or either plastic na nasisira agad, ay pwede pwede po tayo magpagawa or magpagawa na po kayo ng ganitong klaseng temporary plates. So ito, mga pare ko, at reviewin po natin kung saan po ba ito gawa at especially kung tatagal po ito. At pagpasensyahan nyo na po yung cover for privacy po natin. Pero nakikita nyo naman po dito sa likod. Ayan o. Unang tingin ko pa lang, mga pare ko, ay okay naman po yung kanilang gawa at makapal po yung ginamit na bakal. At nung sinukat po natin siya gamit yung ating panukat ay tama naman po, 0.8 mm yung kanyang kapal. So makapal po yan kaya hindi po natin siya basta-basta matutupi. Ayan o. At yung kanyang number, ayan o, kung makikita nyo, nakaukit. Makikita nyo naman po yung kanyang numero ay ganito lang din po yung pagkakasulat sa kanya, pagkakaprint niya. Itong kulay itim na ganito.
Ito pa po yung isa natin pinagawang plaka at ito po yung new design. Medyo malaki po siya kukumpara po natin sa old design. Kaya medyo mahal po ito ng konti. Pero overall ay parehas na parehas lang po silang dalawa. Parehas lang din po na nakaukit yung kanilang numero. At parehas lang din po na galvanized plate yung ginamit na materyales sa kanila. Ang pagkakaiba lang po is itong QR code. Ang totoo po kasing QR code ng ating mga plaka, pag niscan po yan ay lalabas po yung information ng ating plaka. Pero dito po, fake po to, kaya pag niscan po to ay wala, blank po yon. Kaya overall ay okay naman po yung pagkakagawa nitong aking temporary plate. Pero hindi pa rin po ako satisfied mga pare ko eh, dahil gusto ko pa rin po talaga yung tunay na galing ng LTO na tulad nito. Ito mga pare ko, ito po ay original plate na galing ng LTO. At ito pa po yung logo ng LTO. Ayan o. Dahil kung makikita natin ay halos wala nga po silang pagkakaiba. Pero yung pagkakaiba po talaga nila ay yung ginamit na bakal dito. Kung makikita nyo po itong pinagawa natin, ito. Ito po ay gawa sa ayun, bakal. Kumbaga sa galvanized plate, aka yero. At sa mga hindi pa po nakakaalam, dahil hindi pa po sila nagkakaroon ng original na plaka, itong original po na plaka na galing LTO, ito po ay gawa sa aluminum. Kaya hindi po siya dinidikitan ng magnet mga pare. Ayan, ayan, o. At alam naman po natin, ang aluminum ay hindi tinatablan ng kalawang. Kaya nakita nyo, 2014 pa po yan <laughs> at wala po kayong nakikitang kalawang sa kanya. Samantalang itong pinagawa po natin, ito po ay pwedeng kalawangin tulad po ng mga galvanized natin na yero. Alam nyo ba mga pare ko, ang galvanized plate ay regular lang din po na plate na bakal na kinoted ng zinc para hindi magkaroon agad ng kalawang o maging corrosion resistant po siya. So regular steel lang po siya, nagawa po sa iron, kaya kinakalawang din po siya pag nagkaroon po siya ng moisture or tubig. Di po tulad ng original na aluminum, ito sigurado pong hindi po to kakalawangin. So yan po yung pagkakaiba ng dalawa. Kaya yan po yung dahilan kung bakit gustong gusto ko yung original na plaka na galing mismo ng LTO. At gustong gusto po natin to ay wala naman po tayong magagawa dahil ayaw po nilang gumawa. So yan mga pare ko, yung ating review nitong nabili nating plaka sa Facebook. At ang masasabi ko po dito ay okay naman po. Kaso nakita ko ito mga pare ko. So nabakbak na po yung zinc coated at posibleng ito na po yung pagsisimulan ng kalawang. So ang gagawin ko na lang po dito ay pipinturahan po ulit natin to. Sinuulit ko po, ito po ay gawa sa galvanized plate kaya ito po ay kinakalawang. Pero ang sekreto lang po dito, once nakakita po kayo ng kalawang at hindi na po maganda yung kondisyon ng kanyang pintura, ay repaint nyo na po para po ma-prevent natin yung kalawang. So hanggang dito lang po yung ating video at ikakabit ko na po to sa aking motor.